Naging mainit ang paghaharap ng 30 kupunang kalahok sa pagbubukas ng ika-6 na regular season ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL sa Calasiao Sports Complex noong nakaraang Biyernes.
Sa lahat po ng teams na nandito, managers, sa lahat po ng mga players na nandito, magandang magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa bayan ng Calasiao. I would like to welcome everyone to the 2024 season. Mabuhay ang MPBL, ang liga ng bawat Pilipino. And now, I declare the games open. Maraming salamat, Pangasinan! Maraming salamat, MPBL fans!
Isa-isang pinakilala sa pagbubukas ng liga ang mga kupunan kasama ang kanilang mga muse. Hinirang bilang Best Muse Award ang aktres na si Barbie Imperial ng Abra Weavers. Todo suporta naman sa liga sina Governor Ramon V. Guico III, Vice Governor Mark Lambino, 1st District Congressman Art Celeste, Team Manager at former Bayambang Mayor Dr. Cezar Quiambao at iba pang opisyal.
Suportahan po natin ang ating koponan ng Pangasinan Heatwaves. First time po natin sumali dito po sa MPBL at sa ngalan na rin po ng probinsya, nagpapasalamat po kami sa liga sa pagtanggap po sa amin dito sa Pangasinan.
Dumalo rin dito si former senator at founder ng MPBL na si Manny Pacquiao.
Ang ating pangarap para sa MPBL ay simple lamang po, ang maging tanglaw sa bawat bayan, ang magbigay ng pag-asa sa mga kabataan at ang patuloy na itaguyod ang diwa ng pagkakaisa at pagmamahal sa pamamagitan ng basketball.
Nagbigay harana naman sa pagbubukas ng liga ang sikat na singer at tubong Pangasinan na si Mitoy Yonting. Unang nagharap ang Valenzuela Classics at Zamboanga Master Sardines kung saan nagwagi dito ang Zamboanga sa score na 82-76. Sumunod namang nagharap ang Pangasinan Heatwaves at Abra Weavers. Wagi rito ang Abra sa score na 83-75. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.